Hello guys! Samahan niyo ako, guys. Mag-ano tayo ng ano, rambutan. Magtinda muna tayo. Nandito tayo ngayon sa tindahan. Maghanap buhay muna tayo. Para mayroon tayong ano, may income, may kita. Samahan niyo ako, mga guys. Charot. <laughs> Nagkikilo ako ng mga rambutan kasi may nag-order. Bili na kayo ng rambutan, mura lang. Murang-mura lang. Murang-mura lang yung rambutan namin, guys. Ano lang to siya. 60 lang. 60 ang kilo. 60 ang kilo, 60, 60 pesos. Ay, naubos na po. 60 la ang kilo niya, 60. PM po, PM po sa may gusto dyan. Mag-ano muna tayo, maghanap buhay muna tayo para may ano, para may pera. Mamaya na tayo mag-ano, mag-reels. Mag-ano pala ako mamaya, magpapalipad tayo mamaya ng GCash, kaya abang-abang kayo dyan. Tsaka doon sa mga top sharer ko dyan, ayan, magpapalipad akits ng ano, 50 petot pangkape. Ay, kayo. Sa top sharer ko dyan, sa mga top sharer ko dyan, ayan, abang-abang kayo dyan, magpapalipad tayo ng 50 petot pangkape nyo. Ang ganda naman ng ilong ko dito. <laughs> Bumili si, kay mother ko to, kay mother. Ayan, bumili si mother ko kanina ng ano, ng isang ganito. Ayan. Isang ano to siya, isang box. Binili ni mother. Ito na lang, oh, hurot na, oh. Oh, kunti na lang. Oh. Hurot kaagad, guys. Hurot kaagad yung ano, yung rambutan natin.
Ano to siya? 30, magkano kasi? 33 kilo. Tas ano na, sold out ka agad. Pinupost ko kasi siya sa may ano, pinupost ko siya dito sa may barangay namin. Kaya ano, kaya nagko-collect ako ng mga order, kaya ayun, binabalot-balot ko, kaya napapansin nyo nagbabalot-balot ako. May nag-o-order ng ano, may nag-o-order ng 3 kilo, 2 kilo, 1 kilo, ayan ganyan. Sold out ka agad yung ano ni Mother. Yung mga rambutan niya. 3 kilo to. Tas to, 2 kilo. Ubos ka agad yung 33 kilo na ano, rambutan.
Ito yung aming ano, sideline, sideline. Kailangan natin mag ano, mag sideline, sideline. Kasi mahirap yung ano ngayon. Mahirap yung buhay ngayon. Kaya kailangan natin ano, kumayod ng kumayod. <laughs> Yun lang. Thank you for watching. Bye-bye. Follow for more.